Good cop, bad cop. Good cop.
Police rescue dog na trap sa malalim na putik. Okay lang na madumihan ng mga police officers sa Pennsylvania basta't maligtas nila ang man's best friend. Nagtaka si Sheila Shorr nang hindi umuwi ang kanyang thirteen-year-old na asong si Pluto Martes ng gabi. Tatlong araw niyang hinanap ang kanyang alagang aso at nang nakita niya ito, si Pluto ay nakalublob sa putik na may dalawang talampakan ng lalim. Pilit na inangat ni Pluto ang kanyang ilong sa ibabaw ng putik hanggang sa dumating ang tulong. Ang mud pit na ito ay malapit sa isang sapa na hindi malayo sa bahay ni Shorr. Nag-struggle si Pluto ng animnapung oras. Ito ang eksena kung saan naitawag ang mga pulis Biyernes ng umaga. Naghanda sila ng makeshift gurney at hindi na sila nagdalawang isip sa pagtalon sa putik para maligtas ang aso. Dalawang officers ang kinailangan para maialis sa putik si Pluto. Nakuna ng video ang huling sandali ng pagligtas sa aso.
It's okay, buddy.
Halos hindi makagalaw ang aso nang ito ay naidala sa veterinaryo. Ayon kay Shorr, hindi pa naaayos ang balahibo ni Pluto at siya ay may pilay pero unti-unti na itong nagpapagaling. Buti na lang at nakita siya ni Shorr at salamat kila Officer Mike Kushner at Sergeant Michael Martin sa kanilang mabilis na pagkilos. Get well soon, Pluto!